Test. Pag two lines, two bands, positive.
Dito sa
Yes po. So, apat na yan. So, yung tatlo, about to sa tatlong species ng blood parasite. Itong tatlong to, kayang ipasa to lahat ng garapata sa isang garapata. Ha. Ngayon, bawat isa, halos pare-pare sila ng medication, pero yung dalawa dito, may ibang medication kasi. Itong Anaplasma babesia. Ngayon, dito sa Ehrlichia, nagpa-positive siya. Sa CHW, heartworm to, pero negative naman. Si heartworm, sa lamok nila to nakukuha. Ngayon, yung ganitong infection, di ba sabi niyo, dati, mga 1-2 years old siya, na-diagnose siya, nagkaroon siya ng ganyang sakit. Pero hindi kasi siya nagkaroon ng follow-up check-up para magkaroon ng confirmatory kung talagang magaling na. Ngayon, nung natapos yung medication, since okay na yung katawan niya noon, pero walang blood test na nangyari, pwedeng nagstay sa kanya yung sakit. And then, ang nangyari, para siya nagmimic sa katawan niya. Naging parang antibody, pero sa totoo lang, hindi siya yung parang naging panlaban.